Natapos din ang ating maghapon. So, wala akong time na gumawa ng video bukas. Kaya, naisip ko na ngayon na lang. So, kakatapos lang ng trabaho natin, guys. Matatapos yung trabaho ko dito is eight o'clock normally. So, yun talaga yung time. And then, nag-start ako sa umaga, seven thirty, ganyan. And then, rest hour ko. Minsan, ngayon, medyo mahaba na yung rest, at rest hour ko kasi nga, ano, nasa school na yung mga bata. So, like, one, one thirty to, pag natulog yung mga bata, so four thirty na ako nagsisimula niyan pag may lesson yung, mga, yung nanay. So, yun. Ngayon, hindi pumasok yung mga bata kasi may sakit. Ayan. So, hindi pinapasok. So, medyo nakakapagod talaga pag <laughs> nasa bahay. Alam niyo yun. So, yung sobrang ano, magulo, magulo ang bahay, basta ganyan. So, okay lang naman kasi one day lang din, bukas papasok na ulit sila. Ayun, alam niyo pag napapagod ako, naiisip ko na <clears throat> mag, ano, mag-live out na lang. Kasi ano, yung pag live out kasi eight hours ka lang. So, pwedeng kung halimbawa eight, eight to five, parang ganon. So, depende kung gusto mo twelve to eight, something like that. May mga ganon kasi. Pero, iniisip ko naman kung magli-live out ako, masyadong, mag, parang magastos. <laughs> Tsaka, parang ang hirap pag winter, di ba? Pag winter malamig ka, magli-live out ka. So, gising ka ng maaga, magta-travel ka, di ba? So, yun yung mga kinukonsider ko na pag nag-live out ako. Kasi ganun din naman talaga mangyayari din balang araw na siguro magli-live out talaga ako. Kasi paglaki ng mga alaga ko, baka hindi na rin nila ako kailanganin. At saka, parang magastos <laughs> pag live out kasi syempre babayad ka ng bahay, pagkain mo, ganyan. Tapos, syempre pagka yung lalabas ka, may madadaanan ka mga tindahan, hindi maaalis yun na maano ka na bibili, alam mo yun. So, pero yung live out naman dito, ewan ko, parang ang salary yata, nasa one thousand plus din. So, depende sa amo at saka depende kung ilang oras yung trabaho na live out na kukunin mo. So, ganun, marami. Ngayon, may, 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 may mga bago na gusto talaga nila yung live out. Pero yun guys, i-consider niyo yung mga sinabi ko. Pag winter, mahirap. <laughs> Kasi gigising ka ng maaga sa lamig-lamig, di ba? Yun. Tapos, di-, bibihira din sa amo yung sinasagot nila yung, yung ticket. Yung monthly ticket, ganun. So, hindi lahat sinasagot ng amo. May mga amo na binibigyan ng pang-transpo yung papela nila. Meron ding hindi. So, paano ko yung mapunta sa akin hindi? <laughs> Pero syempre, di ba, pipiliin ko pa rin yung kung sino yung nagbibigay ng pang-transpo. So, yun. At saka, Yun, mahal din kasi ang bahay. I think mahal. Ang tulad niyan. Kung ako ang papipiliin, mas gusto ko may sarili akong room. Diba? Kung makikishare ako. Pwede naman may sharing dito. Pero kung halimbawa dalawang room, mahal na ngayon ng bahay dito sa Greece. Parang nasa three hundred to four hundred, lalo na kung dito sa center, sa Athens. Iyan. So, kung dalawa lang kayo, so tig two hundred kung gusto mo ng room. So, mahal din. Tapos, bayad ka pa ng ilaw, tubig, uh, wifi, mga ganyan, internet mo. So, yun yung mga kinukonsider ko. Ang kagandahan lang kasi pag live out, may freedom ka. <laughs> Diba? Pagkatapos mo ng eight hours, pwede ka na umuwi. And then, kung halimbawa kailanganin ka nila ng hanggang nine, ten, so overtime mo na yon pag sumobra sa eight hours. Pero meron din namang, may mga, may mga live out ako na nakilala sa playground na minsan, inaabot din sila ng more than eight hours pero hindi binabayaran. So, depende sa amo. Ayun. Ako naman, kaya gusto ko naman yung live-in. Mas makakatipid kasi hindi ka magbabayad ng bahay, hindi ka magbabayad ng tubig, ilaw, ng kuryente, wifi, mga ganyan. Libre pagkain. So, yun. Pero, ay, baka bahala na. <laughs> Bahala na next year kung ano yung mangyayari. Kasi gusto ko rin na mag-try sa mga hotel pag summer. So, ewan ko kung papayagan nila ako. So, bahala na. Yun lang naisip ko lang. Kasi nga, <laughs> kapag napapagod ako, naiisip ko yun na mag-live out, ganyan. So, ewan ko, sana, may mga friend naman ako na nag-live out na nag, nagsasuggest din sa akin na mas okay ang live out, ganyan. Kasi nga, may kalayaan ka, may freedom ka. So, yun. Alam nyo guys, nagpapabango <laughs> ako sa gabi. Nabili ko to sa Pinas, yung bench na ganito. Ang bango niya. Gusto ko, yung parang cologne lang siya. So, three hundred plus lang to sa Pinas. Ang bango-bango niya. Kaya gusto ko siya mag, nagpapabango ako sa pagtas ko maligo kasi. Siyempre, pag matutulog ka, di ba? Ang sarap na may naaamoy kang mabango. So, yung pinapang araw-araw ko na lang siya pagkatapos ko maligo. So, yun lang muna for now yung mai share ko sa inyo. Uh, mahal din yung cost of living dito <laughs> sa Greece. Baka akala nila na. Pero compare mo naman sa ibang part ng Europe, I think mas mahal like France, di ba? Italy, yun. Kaya nga mas malalaki yung sweldo doon kasi mahal yung cost of living more than sa Greece. Yun, dito kasi pwede ka mag-sharing ng apat na tao sa isang bahay, ganyan. So, bahala na next year kung ano yung will ni God sa akin. Next year or after <laughs> two years. Wala pa akong guts na magpaalam sa amo ko next year. Bahala na, pero yun nga, naisip ko pa lang.
Ay, naku, nakakapagod yung maghapon. So, yun lang guys. Sa palagay niyo, ano ba, mas maganda ma mag-live-in or mag-live out? <laughs> Sa mga naka-experience na ng live out. So, ano yung mga sasuggest nyo? So, yun lang muna for now. May share ko sa inyo. And yun, to, ah, tumawag din pala ako sa lawyer ko. So, yun yung mga nangyari sa akin. Tumawag ako sa lawyer ko kasi na magre-renew ako ng resident card ko. And, yun, no, sabi niya sa akin, kailangan ko yung passport ibigay sa kanya at yung parang residence card. Basta ganun, i-ano ko ulit sa inyo yun kung ano yung mga ipinasa ko sa lawyer ko. So, gagawa ako ng bukod na video para doon. So, yun. Yun lang muna for now. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye and God bless!